Yung diabetes pala, mapala pala yung panyo.
Hindi na nakaupo lang na siyang ganyanin. Wala. Nakahiga pa siya po.
Yes, shout out everyone. Nandito kami sa yan. Nandito kami sa Home Depot, guys.
Mainit sa labas.
Ayan, may bibilhin lang kami dito sa loob, guys. Ah. Ito yung kailangan namin bilhin ngayon, guys. Yan guys, nandito na nga kami, guys. So kailangan namin bumili ng pang-massage. Kailangan muna itatry namin para ano. Ano, sana all. Sarap ng upo niya, guys. Oh. Feel na feel niya, guys. Nandito na nga si Kuya, guys. Inaayos niya na yung ano.
Wow.
Yan, dahil lagi namamanhid ang kanyang paa. So yan, tinatry niya namin guys yung
Tingnan mo, may titingnan ba niya mataas ang sugar?
pang-massage.
Yan? Uric acid lang?
Yan, bibili kami guys.
Cholesterol?
Ayan, ganyan oh. Oh, sana all. Ayan pa guys. Oh. Ayan. Mahal ang per hour yan ha.
Ano ginamit Ginamit ko na kaso lang yung gumagawa sa akin.
Ayan guys.
Tinatamad.
Ito na nga guys. Oh.
Masarap.
Oh, kaway-kaway muna oh. Feel na feel mo yung ano ah. Ayan guys. Oh. Sarap ng upo ng asawa ko guys.
Subukan niyo po mga sarap.
So yun na guys. Oh.
Hindi niya maramdaman kasi pa, ano na pala yung ano niya.
So itatry naman yung ganitong massage. Yan, pang massage therapy guys.
Wala kasi paralyzed na
Yan, sana all.
Ganito siya, ma'am.
Ayan si sir.
Wala, hindi niya maramdaman.
So nandito kami sa C W Home Depot.
Wala na, wala ka naramdaman niya. Gumagaling na Diyan sa daddy.
Ito na lang, ma'am, try natin.
Ayan.
Paano yan?
Wala daw siya naramdaman guys kasi namanhid yung binti niya guys.
Malakas na yan, oh. Ano, patay na.
Pero mas maganda yan guys sa mga namamanhid yung mga binti.
Ito siya, ma'am.
Lalong, lalong lalo na pag diabetic ka guys.
Lagay mo dito yung paa.
Ayan, yung isa naman guys oh.
Pero di ang talampakan siya.
Ayan, habang yung isa may inaayos sa kabila.
Baka raw masugat.
Ayan guys.
Ito siya, pwede siya sa, ganyan mo yung kamay mo, ma'am. Pwede ito siya dito sa kamay. Pwede siya dito sa paa. Naramdaman mo? Naramdaman mo?
Yan, naramdaman mo?
Ito, naramdaman mo.
Yan na nga guys. Oh. Tinatry na yung mga pang-massage.
Yan, naramdaman mo? Dapat lagi mo paganyan, no? Para maano siya. Yung mga dugo, mag-circulate.
Ayan, maganda siya guys.
Meron man siya, ma'am.
Butas, ah.
Hindi.
Ayan, shoutout guys sa Unique Ultra Body Wellness.
Pwede mo siyang pagalaw.
Ayan yung mga pang-massage therapy nila guys. Ayan, nadami siyang dami siyang mga ano dito guys.
Ito madalas sa atin sumasakit yan, no? Yan, oh, yan, yan.
Ayan yung mga talim niya guys.
Oh, yan, oh. Oh, yan, yan.
Tsaka dito yung mga nanay. Mga nanay na tayo eh.
Oo, oo, oo.
Dito talaga yan.
Ayan. Ay, nilubos-lubos na yung isa guys.
Ah, sarap.
Nangaagaw na ng ano.
Iwan ko sila.
Nangaagaw na siya ng pang
Ito siya. Yung try natin kanina sa kamay mo, sa'yo, ma'am. Namamanhid din yung kamay mo. Nafe-feel mo? Sakit. Para maano yan siya, ganun. May mga anak kayo, ma'am? Trabaho, wala na kayo.
Sarap niya, no?
Saan? Disney? Saan yan siya?
Ano ba yun? Oh! Sarap. Ano yung kulay, ano? Dilaw?
Oo, dilaw. Meron man siya, ma'am, nakalagay sa likod.
Pwede sa paa.
O sa palm siya.
Yan, matatagpuan yan dito guys sa C W Home Depot Commonwealth. Yan, may Balara lang to guys.
Babalik ako sila.
Tapos pwede na rin to siya, ma'am.
Nandito yung pwesto nila guys.
Pwede rin to siya dito, ma'am.
Yan, mga pang massage therapy.
Wala na.
Yan, para pag walang maghilot yan guys, pwede nang, pwede na ikaw maghilot sa sarili.
Sila sila ng binili mo, ma'am.
Hawakan mo lang yan guys.
Air fryer. Mga ano, mga manok.
Yan, naramdaman mo na. Hindi naramdaman.
Hindi naramdaman.
Ganyan lang gawin, oh.
Ah, pwede ba yan kahit matagal? Hmm.
Kaya ko lang sa paa.
Ba't hindi ka nakakaano, may diabetes?
Maraming gamot yan. Insulin.
Yan guys.
Pero wala kang ano, ma'am, metal sa katawan.
Massage ko to, massage mo.
Wala kang
Sino? Ako, nagmasahe siya. Ako, nag-therapist ako.
Oo, nag ito naman, ma'am, yung isa,
Ha? Mamalengke, mamayang gabi mag-therapist.
para sa mga ano,
Grabe na trabaho. Lugi na. <laughs> Kaya kailangan yan. Ayan, ano, ah, pwede rin pala yan.
Pang kamay yan, pang paa,
Ha?
kahit saan lang ito siya.
daliri.
Parang pang ano? Ah, sa kamay, pang daliri.
Ramdam mo man?
Ramdam mo, ma'am? Masakit?
Sabi na, sabi kasi niya, wala ka raw naramdaman yan eh.
Manhid.
Pero meron pa. Kabila, meron din.
Wala rin yan, ma'am.
Hindi niya naramdaman yung ano. Si ma'am lang naramdaman malakas.
Enjoy na enjoy siya guys.
Yung
Kasi nga kailangan namin bumili ng ganyan guys dahil
Kahit saan yan, ma'am.
para pang-massage sa kanyang
Ang dami mong maintenance, ma'am.
mga manhid ng paa.
Ilang taon ka na? Six. Yung age niyo? Siguro four days ko. Ito siya, ma'am, try mo pag-massage yung paa mo. Ito yung masarap dito, oh, sa mga gilid-gilid. Ito rin siya, pwede rin to siya, ma ito siya, pwede rin to siya dito, ma'am.
Ano yan? Pwede yan sa paa.
Pwede rin siya dito. Halimbawa, sa mga dito mo, ma'am. Ganyan mo lang siya. Masakit, ma'am. Pero at least maano to siya.
Tiis mo nararamdaman.
Yan na kay para mamang
Yung mga paa, mga ano mo dyan. Kasi yung, yung mga ugat-ugat sa'yo, nakabara ata, ma'am.
bara-bara. Barado.
Masakit, ma'am?
Pero, wala naman yan sa kasi kuryente na ano, kuryente.
Masarap na. Pwede to siya dito, ma'am.
Wala pa yan ano sa kuso. Tapos ito yung mga dito sa ano. Ah, bawal ka rin i-train, ini-training sa may bakal.
Ano mo, ma'am?
Pati yung mga ganito
Mm-hmm. Naramdaman ka na, Vic?
Pero dito talaga wala. So, para rin siyang electric, ma'am, kinukuryente yung ano mo, mga nerve mo.
Hmm? Ayan, ayan na. Oh. Kaya niyan, ano. Ayan, di pala yan, pwede yan. Marami din pala pwede.
Hmm.
Sa paa.
Tapos pwede to siya ganyan ano. Di ba, nakaganyan ka lang. Pwede mo lang yan siya i-ganyan din.
Huwag lang sa buto.
Dito lang siya. Kasi naka-shape man yan siya, ma'am, para sa dito. Halimbawa, kung nakaupo ka lang, pwede mo lang siya i-ganyan. Try mo lang ganyan. Kung ikaw, ma'am, try mo. Pwede ka lang ano, kasi magaan man lang yan siya. Oh, ganyan. Pwede mo siyang palakasan.
Ako kasi ito matigas na minsan, no? Ito yung pinapaano ko
Sa,
O kasi ano eh,
kagabi.
ganyan mo lang siya, ma'am. Pwede mo siyang isa.
pagka galing mong pagod na pagod, tapos mabasa ka.
Hmm, ganyan.
Ganun talaga.
Ganyan.
Nandito sa pag ano,
Tapos sa mga likod, ma'am, pwede yan siya.
Pag natigas na to, hirapan ako maglakad. Sakit. Kaya yan, ganyan yung pinapaano ko kung ano yung mga tinutusok dyan.
kapatid mo siya mama.
Bata, chopping. Nagkaroon siya ng diabetic, napabayaan. Matagal ginamot, kaya na yan, na ganyan.
Si ate, oh, tingnan mo, ang lakas ni ate.
Wala mo siyang iniinda.
Pag may problema sa asawa. <laughs>
Wala, wala, wala ka, ano iniinda mo kung diabetes ka, wala.
Marami.
Malakas ka pa rin eh.
Oo.
Ito nga may
Yun lang.
Kasi mahilig ako ng mga, ano,
Pero normal ka, nakakakain ka pa ma'am.
pwesto sila dito guys sa Home Depot Commonwealth.
iba-iba, vitamins. Ako, hindi ako, hindi ako nakakain.
Yan, C W Home Depot.
Hindi ako masyado ng ano.
Yan.
Tapos pwede to siya dito ma'am sa likod.
Mataba lang ako pero nakita ko na
Mahilig. Mahilig yung mga Amerikano.
So ito na yan guys, pang massage. Akala mo te, ano, helicopter.
Mga ng fried chicken, fish, french fries.
Kasi ito sa kanila, meron siyang
Oo.
Pwede ka na din.
Kasi yung lakas nito ma'am,
Pinalagay lang no?
Nakamarinate na yung sa buong chicken.
Parang pinalito mo ng ihaw, parang ganon.
Lalagyan, lalagyan mo na lang din. Kasunod lang pag bumalik kami ay
pwede yan siya dito.
Ano?
pwede na siya.
Mayroon din ngayon yung ano,
Pwede to siya dito sir sa waist. Kaya
nagiling.
Hmm.
naka-shape siya ng ganyan.
Giling-giling ng mga mga gulay, giling ng karne, giling ng mga, ano yung ginigiling?
Mag-grind, mga ano. Sibuyas ba?
Ano feel mo ma'am?
Oh, mga, mga giling ng
Sakit?
Ano?
baboy, ayun baboy ba?
I-massage mo si ma'am sir.
Giling ng baboy. Basta yung baboy, yung mga, mag, mag, ano ng mga, Kung kada ko lang ano sa
Palit-palit kayo ng pag-massage. Ito siya dito ma'am.
Wala bang may Mayroon pa yun
Wala bang overload?
Wala.
Ah,
Hindi. Hindi ko siya nag-overcook. Kahit isang araw, ma'am, umaga, or kung free time ka, oh, pwede na to siya, ma'am.
Kahit nakaupo ka, pwede ka maganyan-ganyan. Ang sarap yun.
Pwede mo siyang dito siya, ma'am. Pwede mo siyang ikaganyan. Mga kamay, ito mo ganyan mo, ma'am. Mga dito.
Meron, meron yung ano, yung meron ganyan yung ano ko.
Ilang months mo warranty yan, sir?
Five years.
Yan guys, so five years warranty. Yan, sa paggamit yan guys, kailangan pag nasira lang, wag lang ipukpok.
Maramdaman mo, ma'am. Hmm.
<laughs> Pag ihampas, walang warranty.
<laughs> Huwag mo niya ang pastor, uy.
<laughs>
Yung gilingan na yun, maganda yun, gilingan na yun.
Wag lang manggigil guys sa pagmamassage.
Relax lang.
Yan, relax lang daw para marirelax ka lalo ang katawan.
Ano to? French
Yan. Pwede niyo lapitan si sir dito sa C W Home Depot guys.
yung chicken, hindi ka lang
Mga ano siya, mga ano,
Yan. Kailangan masample muna guys pag mamassage bago bibilhin.
Ano siya?
Kailangan sa katawan.
kung ganun-ganunin, hiwa-hiwalay dito lang.
Isang isang luto, chicken lang. Sarap kaya. Mga customer namin lagi tulog.
Bali ito siya lahat, ma'am.
Tapos sila sa Mantika.
Bali ito siya, ma'am.
Kahit maglito.
Ganyan mo.
Mga ano yun na, mga ano, sa, ano yan? Eh, ano, to, ano ba to? Ah, hotdog.
Yan guys, may iba-ibang
Ito yung mga gamit niya, ma'am. Bala ano yun siya? one, two, three, four, five, six, seven, eight.
ano yan guys. Oh. Iba-iba yung gagamitin para pang massage guys.
Oo, mag-iba yan sila, ma'am.
Kung anong gusto mong pang massage.
Hindi naman kami maalis.
So iba yan, may sa ulo, sa lik-, likod, sa binti, yan, iba-ibang talim ang gagamitin guys.
Para sa ano siya, ma'am, ito, oh.
Oh, magiling. Magiling may
Remove bala, para sa ano, waist tas belly.
Kasi mayroon mga
Diba? Magiling may mga
Ito naman siya, ma'am. Kulay yellow ito siya, oh. Para sa ano, kamay, para sa body, para sa paa, sore, sakit. Para sa skin, sweat, and tights. Pwede yan siya. Tapos, ma'am, ito naman siya. Ito siya, ma'am. Number two. Na use for the body and thigh. Yan siya. May nakalagay. Tapos, ito siya. Naman, ma'am, ito siya, oh. Siya. For massaging the joint and relief of knees. Yan siya. Tapos ito siya. Asan yung man?
Meron pala nakalagay, hindi ko nabasa, hindi ko nabasa.
Oh, meron siyang nakalagay, ma'am. Dito siya gilid, oh. Ito yung eight in one. Yan siya. Using acupuncture. Bali, walo yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ito siya, ma'am. one, two, three, oh, four, five, six, seven, eight.
Ay, ano naman to sa baba? Ano to, mga organs?
Bali, walo yan siya, ma'am. Na ano. Tapos ito yung brochure.
Meron nakalagay.
Tapos, ano to siya, ma'am? five years warranty. Kasi may kontrata na to siya. Gaganyan mo lang siya, ma'am.
Five years warranty.
Oh, pwede mo siyang pahinaan, pwede mo siyang palakasin. Oh, ma'am. Ganyan. Ganyan. Turn lang siya. Oh. Pwede mo siyang i-full kung gusto mo siyang palakasin. Ganyan lang. Sige pa, ma'am. Sige pa. Pag pag-off, ma'am, i-turn mo lang siya. Ganyan. Balik lang. Balik mo lang. Ito, katulad sa iyo, ito. Siya. Pwede mo lang ito siya ganyan kung gusto mo ganyan. Kahit wala to siya, pwede mo siya ganyan.
Siguro sa mga kondo yan ang mga gamit nila, no?
Okay mo lang. O sa bakon ko yan mostly, ma'am.
Sa kondo?
Oo, turuan kita. Kahit may basahan.
Sa matic.
Kahit may basahan.
Kasi nakita ko yung mga kondo, pati sa P N C.
Everyday ka nag-check up, ma'am. Para sa kailan ka nagpapa-check up sa doktor mo?
Amin yun. May basahan.
Magkano yung bayad? Mahal.
Ay,
Yung maintenance mo, ma'am, mahal, no?
Sa akin sa
ah,
Sa insulin
kaya sa kondo, mga ganun.
Sixty ano na lang.
Sila, sila at
Kano? Saan ka man nagtatrabaho? Saan ka nag-work? Okay. Si Sir?
meron pa rin
Kasi grabe naman pag ganyan.
Tama lang makabili ng ano, <laughs> pang araw-araw.
Gamot.
<laughs>
Mahal naman yung mga gamot.
sa insulin pa lang, mahigit isang libo.
So every day, or every month, every one month, nagpo-post kayo ng ano, mga ten thousand sa gamot.
Yan guys, para sa paa guys.
One month, six, six.
Ayan na guys, oh, magmamassage din daw ako dito.
Ayan pa mo, sir.
Sandali lang guys. Ah.
Okay yan, sir.
Yan na guys, oh. Sasample din ako para akong minamagnet dito guys.
Pero mas maganda man ito, sir.
Yan yung mga ugat ko guys.
Naramdaman mo ba?
Mga muscle pain, ma'am.
Hmm. Ayan guys, oh.
Ayan.
Parang hinuhugot yung mga muscle ko. Oh, ayan, gumagalaw yung mga muscle ko guys. Oh.
Sa akin wala na. Sa'yo wala ka naramdaman.
Wala ko talagang maramdaman.
Ayan, nakikita.
Pero ito siya, ma'am. Same month naman yan siya.
Nakikita tuloy yung binti ko. <laughs>
Mas tuloy siya ganyan.
Ayan guys, paupo po muna ako dito guys habang nagmamassage ako sa aking binti guys.
Papukmukpok muna. Relax, relax. Ayun na nga guys, nabili na namin ang aming pang-massage therapy.
Ito ka, ma'am. Baka sabihin kasi ng boss, hawakan mo ito, ma'am.
Ayan. Picture picture daw muna kami kasama ni sir.
Baka sabihin kasi ng boss namin, ma'am, ano.
Ayan guys.
Ito tayo yan.
Ayan nga guys, nabili niya na.
Ito na lang din, ma'am. Picture tayo, ma'am.
Pero ako nag, ayan, nag-ano pa ako guys.